Sa buhay, may mga bagay na kailangan natin gawing mag-isa.
Ano oras na? Ba't ngayon ka lang? Saan ka galing?
Hanggang sa dulo ng mundo.
Pagod ka na ba? E di magpahinga ka. Ang buhay ay hindi isang karera.
Simula nung nawala si nanay at tatay, ako na lahat ang gumagawa dito. Wala na ba akong ibang aasahan? Ako na lang palagi?
Sino ba namang kayang kumalma sa kabila ng ipon-ipong problema? Walang katapusan, hindi alam kung kanino lalapit. It takes the worst pain to bring out the best change.
Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita?
Hindi ka naman bibigyan ng pagsubok na hindi mo kayang lampasan. Kaya lumaban ka dahil alam kong kaya mo at kakayanin mo.
Ako ngayon ay lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba? Sumama.